Hi mga kasari! Good morning! Ayan, ah. Katatapos lang mag-exercise na inyong kasari, kaya i-update ko kayo sa aking munting tindahan kung ano na nga bang nangyari. So ang laki na kasi ng mukha ni kasari, kaya nag-exercise na lang muna. At ayan, medyo pawisan tayo at syempre, itutuloy-tuloy na natin habang ako'y pawisan kasi mamaya mga kasari, tatamarin na akong mag-update ng aking munting tindahan at medyo pinapagod na ako. Pinapagod! <laughs> Napapagod na akong mag-voice over. Kaya ngayon, isa yan, update ko kayo sa aking munting tindahan. So, ito yung estado ng aking munting tindahan mga kasari. Hindi pa talaga ako nakapaglinis. So, ito yung aking pachichirya dito. Hindi ko na siya nilagyan mga kasari kasi nga, nakunatan ako. Uh, minsan kasi nung kumain si Junakish, yan, meron pang natirang lima dyan. Nakunatan ako. Sabi ko kay Habi, bibili na lang siguro ko ng mga limang piraso para lang meron akong may display. So, dito ang ilalagay ko sa susunod. Mamimili ako ng maraming napkin kasi wala na akong napkin na color blue. Modest na lang. So, wala na akong sister na color blue. So, medyo umaambon na kasi masama yung panahon kung naririnig nyo yung ulan. So, pupunuin natin dito ng mga panapkin at mga katol. At bala ko mga kasari dito sa aking mga paistante na yun talaga, pupunuin ko na lang siya talaga ng mga sabon. Kasi yun yun lang yung napakabenta dito sa aking munting tindahan. Ito nga pala yung aking pa-delata. So kung napapansin nyo yung aking pa-delata, yan lang. Hindi na ako bumibili ng marami kasi hindi naman hanapin. Wala naman masyadong naghanap dito sa aking munting tindahan. Kumbaga itong tindahan ko na ito is, um, pag naboboring ako is kung sa Bisaya, palingaw-lingaw lang ni akong munting tindahan. So kaya nagkaroon ako ng tindahan para hindi lang ako maboring at hindi ako matutulog. Bawal kasi sa isang diabetic yung natutulog palagi. Kaya ang ginawa ni Habi, ayan, nagpatayo siya sa akin ng tindahan para hindi ako tulog-tulog, o diba? So lumalaki tayo sa kakatulog. So kung napapansin nyo, ayan, puno pa rin yung aking paistante dyan. Diba? Inayos-ayos ko na yan mga kasari. At wala na akong tanduay. Merong naghanap sa akin ng tanduay kagabi, kaya lang wala na. At syempre dito sa akin pa, ano ko na ito dito. Wala na akong nakaripak na mantika. So magre-repack na naman tayo. So lahat talaga ng ayaw ko mga kasari, yung pagre-repack. Kaya lang, yung pagre-repack naman talaga ang pinakamaraming benta. So, ayan yung aking pa-estante dito. So, ididikit ko ito mamaya kasi mag-aayos din ako at i-share ko din sa inyo yung aking pag-ayos. At ito mga kasari, nakalagay dito, Magic Sarap. Ayan, sa aking mga pabiskwit. Sa aking mga pabiskwit mga kasari talaga, hindi ko muna talaga yan pinapalitan or hindi muna ako bumibili hanggat di talaga naubos siya. Ang aking papansit canton, ganun din. Hindi ko muna siya binibilan kasi, ayan, paubos ko muna yan. Ayoko munang bumili kasi umiiba yung lasa ng pansit canton pag lulutuin mo, pag matagal na talagang nakatambak sa stante mo.
So, ayan. Uh, kung napansin nyo rin nung isang araw, nag-share ako ninyo dito, no? Yan, naglagay-lagay na rin lang ako. So, ito nga pala yung aking pinag-grocery mga kasari. Hindi ko pa ito i-display at ngayon ko pa lang yan i-display. Meron pa ako dito. Tuwing hapon kasi ako mga kasari pumupunta ng grocery at namimili ako ng mapangilan-ngilan kung anong wala yung mabili lang ang binibili ko sa tindahan. So, ngayon, dahil na-update ko na kayo dito sa aking munting tindahan, ako muna yung mag-aayos. Eh, di ba? Mag-aayos muna ako dito sa aking munting tindahan dahil nga di pa ako nakapag-ayos mga kasari. Umuulan siya pero ayan oh, may init. So ayan lang in-update ko at syempre magdi-display na muna ako habang umiikot yung aking washing doon. So yan na lang muna. Bye-bye.